Sa one hundred eighty na bansa sa mundo, number one hundred fourteen tayo sa pinaka-least corrupt na bansa sa buong mundo.
Aray ko!
Ang score natin, thirty-three over one hundred. Take note ha, nung twenty twenty-four pa yan. Pero ngayon, kung kailan sumingaw na ang alingasaw ng korupsyon sa flood control scandal, hindi na ako magugulat kung maging pinakakulelat na tayo. Pero kung isa tayo sa pinaka-corrupt na bansa sa mundo, ano kayang mga bansa ang nasa itaas ng listahan? Mga bansang malilinis pagdating sa pera. Mga bansang ang pagnanakaw ng pera ng bayan ay parang mortal sin. Tara, alamin natin ang limang pinakamalinis na gobyerno sa mundo. Number five, Switzerland. Sa Switzerland, hindi lang tsokolate at relo ang world class.
Wow.
Pati gobyerno nila malinis.
Sana all.
Bakit? Kasi bawat pera o franc sa kanila may record at traceable. Lahat ng kontrata at proyekto, public, makikita ng madlang people. May sarili din silang anti-corruption office at required ang mga opisyal na mag-declare ng ari-arian taon-taon. Dito sa atin, naku, pahirap ang ma-expose yung S A L N ng mga politiko.
Aray ko!
Maliban dyan, decentralized din sila. Ibig sabihin, bawat lungsod may sariling power. Kaya walang isang politiko na kontrolado ang lahat. At kung may mahuli kang korap, automatic tanggal at ikukulong nila agad. Eh dito sa atin, nako, nakatago pa rin sa tarpaulin ang mga mansyon ng ilang kongresista.
Aray ko!
Number four, New Zealand. Sa New Zealand, ang gobyerno parang open Facebook profile. Walang tinatago. Bukas sa publiko ang mga budget. Alam ng lahat kung magkano ang sweldo ng opisyal at namomonitor ng mga taga New Zealand ang mga proyekto sa
Nice.
Sana all.
gobyerno. May website sila kung saan pwedeng tignan kung saan napupunta ang tax nila.
Wow.
Ang mga empleyado ng gobyerno ay sinasanay na maging public servant talaga, hindi maging trapo. At kung may reklamo ka, may hotline din agad sila. Number three, Singapore. Alam mo ba nung nineteen sixties, sobrang hirap na bansa ng Singapore. Pero ngayon, isa na sila sa pinakamayamang bansa sa Asia dahil sa disiplina at matinding batas kontra korupsyon.
Wow.
May sarili silang ahensya na ang tawag ay Corrupt Practices Investigation Bureau na pwedeng imbestigahan kahit ministro o presidente pa nila. At walang pakialam kung mayaman o kilala ka, kapag nahuli kang korap o nagnakaw, kulong ka. Eto pa, yung mga opisyal ng gobyerno doon, matataas yung mga sweldo nila para hindi na mangurakot. At may mga rule din sila gaya ng kahit ballpen, bawal tanggapin kung regalo. Kaya nga kung sa atin uso ang S O P, sa kanila, ang uso, nope. Ang batas, patas. Kaya sa Singapore, matatakot ka talagang magnakaw. Number two, Finland. Sa Finland, hindi uso ang palusot. Kahit mayor o presidente, nagbabayad ng tamang buwis. Bakit? Kasi mula bata pa sila, tinuruan na silang honesty is the best policy. May open budget system din sila. Pwedeng tingnan ng kahit sinong mamamayan kung saan ginastos ang pondo. At kapag may opisyal na sinampahan ng kaso, hindi umaabot ng sampung taon. Weeks or months lang, may hatol na agad. Number one, Denmark. Ito